Ba't kaya ganun, no? Si Lovelia pa yung naging mayaman. Eh, mas mukha nga akong mayaman dun eh. Mas maganda ako dun. Mas magaling ako dun. Dapat ako tinatawag na ma'am.
Ate, sino ba yung Lovelia? Yung ba yung anak ni Aling Emma?
Oo! Oh, yung batang nagsusumiksik dito, di ba sila mag-ina, tumira yun dito sa atin. Yung pala, anak pala yun ng ano, Villacorta. Kaya ngayon mayamang-mayaman na siya.
Villacorta. Villacorta. Di ba sila yung nagbebenta ng mamahaling alahas? Eh, teka, teka. Lovelia?
Thank you, ah. Thank you. Ah, bigay ito sa akin ng daddy ko, kaya importante, importante sa akin to eh.
Uy, siya yung babae sa L R T, ah.
L R T? Yung ano, yung pagkamaya kang tumulong sa kanya na mabawi yung bracelet na doon sa snatcher?
Mm, mm, mm.
Oh?
Pero, oh! Lovelia pala yun. Ibang-iba na pala yun, ano? Class na class. Laki ng ginanda niya. Uy, ganda niya.
Ah. O di sige, tuloy mo pa. O ano ba sasabihin mo kay Lovelia? Pamukha mo sa akin na mas angat na angat sa akin si Lovelia.
Ito naman, nagselos agad, oh. Isa tayo, ito naman.
Hindi ka ba niya nakilala?
Ako? Ba't ako? Ito nakita nito sa L R T. Malamang hindi yun. Kasi gano'n naman mayayaman eh. Pag may utos sa'yo yan, wala yung pakialam kung sino ka, o kaya kamusta yung araw mo.
Hmm.
Basta ang importante dyan sa mga yaman, ibigay mo yung gusto nila at makaalis sila. Tapos.
Kung nagpakita ka sana ng kabutihan sa kanya noon, ay sana sinusuklian niya na yun ngayon.
Sinasabi mo na muna naman ako? Baka nakakalimutan mo, ako nagpapalamon sa'yo. Ulit-ulit mo, kala mo kung sinong magaling.
Kumain ka na dyan. Laban mo pa eh. Hmm.
May I borrow your pen, please? Thanks for the pen. <laughs> Thanks, thanks pa. Hindi naman bagay sa kanyang tawaging ma'am. Mas bagay pa sa akin.
Oo, oo, oo. Teka, teka, teka. Eh, ba't pati sarili mo inaaway mo sa salamin, ha? Eh, kalimutan mo na kasi si Lovelia. Alam mo, naunahan lang tayo niyan. Darating din ang swerte sa akin. Hmm. Oh.
Nasaan pala yung dinilihensya mo kanina?
Eh, eh sabi ko sa'yo, di ba? Napurnada ng racket ko. Nalingat lang ako sandali na wala na yung babae.
Ano ba kasing tinignan mo na mas importante pa dun sa babaeng binubuntutan mo?
Doon sa ano, tinignan ko yung,
Yung?
yung billboard ni Lovelia. Eh, hindi ko maakalain na bigatin pala yung tinulungan ko sa L R T eh. Bakit?
Ah, so bilib na bilib ka pala talaga sa kanya.
Eh,
Ah, sorry ha, wala kasi akong billboard. Wala akong mamahaling alahas, hindi ako Inglesero, and thanks for the pen.
hindi.
Sorry ha, ganito lang kasi talaga ako.
Hindi. Hindi nga, wala naman akong sinasabing ganun. Ikaw naman kasi, ikaw ang nagbibigay ng kahulugan sa mga sinasabi ko eh. Agatha, huwag na nating pag-usapan si Lovelia. Yun na, magpahinga na tayo.
Ay, hindi, hindi. Umuwi ka dun sa bahay niyo.
Hindi, hindi na, hindi na. Sige na, halika na, halika na, halika na, halika na.
Hindi na, umuwi ka dun sa bahay niyo, doon ka magpahinga. Ayaw kitang makatabing matulog ngayon. Baka kung ano pang magawa ko sa'yo. Sige na, umalis ka na. Umalis ka na sabi, isa.
Ito na, ito na. Good night.